Good morning, Philippines. Ayan guys. At papalit tayo ng ano, yero sa ating lambat. Mag-alaga ulit tayo ng baboy. Yan, bulok na yung ano, yung ating mga yero dito. Kaya papalitin ko. Ayan.
Ay, kailangan ko pala dyan, nagilaro.
Ayan. Para dito papalitan na rin natin. Bulok na rin ng yero.
Okay, papailaw mo na.
Bulok lahat.
Uy, ganda ko ayan. Biyari nyo walang hagdan.
Sige.
Pagbabali niyo, eh, sa akin dadaan.
Sige, pantay mo na ro sa isa.
Ah, gubang-guba na pala yan.
Dito naman nagpapahukay tayo ng ano, lagay ng dumi ng baboy.
Ah, yan.
Oh, apat na pitak tong ating baboy.
Hindi, hanggang doon lang tayo.
Hindi, hindi, ito, alin.
Ito, hanggang dito lang. Duktong. Pantay mo na ito, buwa. Ito, doon sa kahoy. Ano, pantay na. Pako, pahingi akong pako.
Wala, tatay pa ako. Tayo kita ka.
Bulok na ang yero natin.
Tatanim ko na lang.
Hmm, yung pinahukay. Para sa dumi ng baboy. Okay tayo dito para sa dumi ng baboy. Nabulok ang ating ano ba? Sa ganitong dahon ng saging.
Man, pada.
Sige, sige, ba? Ayan guys, okay na ang ating bubong. Napalitan na. Ayan. Yung konti, linisin na lang to. Nakapag, nakakuha na rin kami ng baboy. Tumingin na rin kami ng mga biik. Yung apat na, apat na pitak ng baboy na to.
Yan, ayos ng ating bubong. O, kita nyo. Tingnan natin yung pinahukay natin ano doon. Pinahukay natin ano ng baboy. Tapunan ng dumi. Kasi wala tayong ibang paglalagyan kundi gumawa ng poso negro. Tingnan natin yung pinahukay natin yung poso negro doon. Yan. <clears throat> Tingnan natin kung malalim na yung pinahukay natin poso, poso negro dito. Yan. Ito yung ating pinahukay na poso negro. Yan. Malalim na. Ito yung ating baboyan. Ready na ulit tayo mag-alaga ng baboy. Yan. Ito ngayon ang gagawin nating pagkaabalahan dito sa Pinas. Dahil wala tayo sa wala tayo sa abroad. Kailangan natin meron tayong pagkakakitaan. Hindi mag-alaga ng baboy. Ayan. Okay, bye-bye.